Gusto ko pong malaman ng lahat na kagabi po ay umabot sa akin ang impormasyon na yung video na piniplay kahapon sa Senado ay halos 2 taon na pala mula nung nakita ng ibang tao. Ibig sabihin, this is already a 2-year-old video. At ang aking pong gusto ring maintindihan ng bawat isa ay nandito po ako, hinaharap ko po ang isyu na ito, kaya kong sagutin ang anuman katanungan. At ang pinakamahalaga sa lahat ay hindi na po ako maghihintay ng 2 taon pa para lamang aksyonan po ang isyong ito sapagkat ngayon pa lang ay inimbita ko na po ang mga nasa video na pumunta po rito at ilahad sa atin ano ba talaga ang nangyari upang malaman natin ano ba ang katotohanan. Sapagkat unang-una, hindi naman pinangalanan sino ang nasa video. Hindi naman natin alam, totoo ba ang video na ito? Sino ba sila? Kailan ba ito nangyari? Ano bang ebidensya meron sila? At ako naman po, wala naman po akong anumang forum gaya ng privilege speech sa Senado na makapagsalita ng ganyan. Yung mga paratang na ibinabato po sa atin ay ating sinasagot sa ganitong paraan. Isa po sa gusto ko rin banggitin ay ang TUPAD program po ay sa ilalim ng DOLE. Yan po ay sa ilalim ng national government. Ibig sabihin, hindi po dumadaan sa San Juan ang pondo o ang sweldo na nakukuha nila. Ang aming tungkulin lamang ay maglista ng mga benepisyaryo, siguraduhin sila po ay kwalipikado at tulungan sila na magkaroon ng DOLE ID o TUPAD ID at eventually po, no, ang kanilang mga accomplishment reports at DTRs ay isasubmit sa atin na siya naman pong isasubmit natin sa DOLE. Kapag makita po ng DOLE na maayos ang lahat ng papeles, tsaka lang sila magre-release ng pondo para dito. Hindi ho namin hawak ang pondo, bagkus yung mismong benepisyaryo po ang pupunta sa Palawan upang i-claim sa remittance center na ito ang sweldo sa pamamagitan ng mga codes na itetext sa kanila ng DOLE mismo. At sa loob po ng 4 na taon at kalahati na kami po ay nagpapatupad ng TUPAD program nung ako po ay mayor na ng San Juan, kailanman ay wala naman pong sinabi ang DOLE sa amin na merong irregularity sa aming pong pagpapatupad ng TUPAD program. In fact, we just received notice that we have funds again for 2024. Ano ang punto ko rito? Kung meron man irregularity sa TUPAD program, sa San Juan, dapat po sana ay pinatigil na ito ang DOLE o di kaya kami po ay sinabihan. Ngunit sa ngayon, wala naman kaming natatanggap na anumang notice o tungkol po rito. So, actually, yun nga ho, no? Ang basis lang naman natin ay yung video na yun.
Aside from this video, aside from this privilege speech, wala naman pumunta sa atin upang mag-complain o umangal na nagkaroon ng anumang problema sa TUPAD. Kaya po, this is specific to the people in the video. Kasi yun naman po ang naging topic ng privilege speech kahapon. Kaya sa mga bahagi po ng video na yon, kung kayo po ay nanonood, nakikinig ngayon, inaanyayahan ko kayo pumunta sa aking tanggapan. Huwag kayong matatakot. Imbitahan ko po ang PNP, ang NBI, ang DOLE, ang DSWD na sumama sa inyong pagpunta rito upang kayo po ay mapalagay ng maayos at hindi mag-alala. Sapagkat kung totoo ang inyong mga paratang, eh gusto ko hong malaman kung ano ba nangyari, sino ba ang mga kasangkot dito. At mas mabuti ho kasi na talagang harapin natin to ng diretsahan. Kasi yung mga paratang po ay sa pamamagitan lamang ng mga video na hindi naman natin verified. Hindi naman po natin alam sino sila, anong pangalan nila, taga saan ba talaga sila, kailan ba nangyari, wala pong details. In fact, yesterday I remember when the senator from San Juan asked the other senator from San Juan kung identified niya ang nasa video, ang sinagot nga niya ay hindi niya identified. Ibig sabihin, hindi niya pa pala verified o validated kung sino ang mga nasa video. So, kahit sila pala, hindi nila alam kung sino yung mga nasa video. When it comes to yung mga binabanggit ko na gano'n, iba-iba kasi ang nagiging beneficiaries po natin. And there are times when we ask our barangay officials to look for the beneficiaries. Ibig sabihin, hindi yun para sa kanila because the barangay captains are not qualified to be TUPAD beneficiaries. Ibig sabihin, we give them slots para sila ho maghanap ng mga beneficiaries within their barangays. So, what am I trying to say? Hindi ho lahat ng listahan ay galing kay mayor o kay congresswoman. We also give slots to the barangay officials para mabigyan din naman ng tulong yung mga constituents nila. So yun po yun, no? Hindi ho yan slot nila. So hindi ko ho maintindihan yung sinasabing may tatlong slot si Kapitan. These are slots that they are supposed to fill up by way of giving names of their constituents or anyone of their choice as long as qualified po. Tandaan nyo, meron naman pong qualifications ang DOLE kung sino ang pwedeng sumailalim sa TUPAD program. Ang tanong ko po, no? Sino ho ba yung mga nasa video? Diba? Why don't they come forward? Ba't hindi ho sila pumunta rito para kung talaga bang merong nangyaring bigay ng pera o kickback, eh, mapatunayan nila kung totoo nga ho, no? Kasi alam niyo po, sasabihin sa video, si Mayor may tinanggap na halaga, 6.5 daw. Ang dali-dali magsabi ng ganong paratang. Ngunit ang tanong ko po, ano ho ba ang ebidensya meron sila upang patunayan na talagang ang tumanggap si Mayor ng 6-5. Ang dali pong gumawa ng ganong storya. In fact, anyone can just make a video na kunwari, eh, blur po yung mukha at papalabasin na totoo silang naging biktima, di ba? So, ang tanong ko rito, have they verified the videos? Have they verified the people involved? Because if they have verified these people, pwede sila mag-file ng complaint. Pwede sila pumunta ho sa akin. I can ask the PNP, the NBI, the DOLE, the DSWD to be here para ho hindi nila isipin na magiging one-sided po yan. Kasi yung mga paratang na ganito, ang tanong, ano ho yung evidence na hawak nila? It's easy to allege, it's easy to accuse, but how do they prove these allegations and accusations?
Sir, Mayor, sabi niyo naman eh, 2 years na pala yung video.
Yun po ang nalaman ko kahapon, no? Because when the video of the privilege speech circulated last night, marami hong tumawag sa akin at merong nagpaabot ng impormasyon na may mga nakapanood na pala nun daw, no? Around 2 years ago. So matagal na pala yung video niya. So if indeed, no, meron nga hong naging irregularities during the time, bakit after 2 years lamang ito i-raise? That's why I'm calling on these people in the video. If they would like to come forward, we can investigate this. At para nga kung hindi sila mag-alala, we can invite the PNP, the NBI, DOLE, and DSWD to be present.
Sir, ibabalik ko lang yung tanong. Ano? Bakit, Sa tingin niyo, bakit lumutang yung ganong issue ngayon against you?
Yes. Alam niyo po, pangatlong beses na ako na privilege speech sa loob lamang ng ilang buwan. So, this is the third time by the senators from San Juan. So, <laughs> Tatlong beses na po sa loob ng ilang buwan, Johnson at Glenn, at Rodel and Patrick.
Politics.
Three times in the past few months. But every time I'm mentioned in the privilege speech, kita niyo, hinaharap ko naman po ang mga issue. Ako yung naglalabas naman ng pahayag, sinasagot naman po natin. At andito nga po ako ngayon, na hinaharap ko kayo upang sagutin ang inyong mga katanungan. So, if you ask me bakit may ganitong issue, siguro mas mabuting sila na lang po ang tanungin ninyo. As far as I'm concerned, the issues being raised, sinasagot ko naman po ngayon. At kung meron silang ebidensya, mas mabuting yun po ang ilabas nila. Hindi yung nakikita nating hearsay lamang na merong mga video na hindi naman po validated, hindi naman po verified, wala namang verified complaint, wala naman pong sinumpang salaysay, di ho ba? So, Yun naman po ang aking masasabi lamang dyan. At kung ako naman po ay kanilang imbitahin sa Senado, ako naman po ay pupunta at sasagutin natin ang mga katanungan na maaaring ibato po sa amin.